Nananawagan ngayon sa social media ang isang ginang mula sa bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija, sa sinumang taong nakakita o anya'y dumukot sa kanyang asawa at helper nito noong January 6 taong kasalukuyan. Sinabi ni Jhen Lagrana sa kanyang Facebook post, nagpaalam lang daw sa kanya ang kanyang asawa na si Michael Niknok Lagrana noong January 6 bandang alas 2 ng hapon kasama ang helper nila sa tindahan na si Julius Diaz papuntang District 7 Rosa Villa Subdivision sa Cuyapo para maningil pero hindi na daw ito nakauwi sa kanilang tahanan mula noon. Sakay ni Michael nang umalis ang kanyang kulay asul na pickup truck. Samantalang natagpuan naman sa isang bakanteng lote sa barangay Poblacion West sa bayan ng Umingan sa Pangasinan ang isang inabandonang kulay asul na pick-up. Ayon sa ilang residente malapit sa lugar, may pagsabog anila silang narinig at nakita na lamang nilang tinutupok na ng apoy ang isang pick-up truck. Wala nang sakay ang pick-up nang makita at wala na rin itong plaka. Ayon naman sa ilang source ay kumpirmado anilang ito ang nawawalang sasakyan ng negosyanteng si Michael. Subalit ang biktimang si Michael ay hindi pa rin mahanap. Gumugulong na ngayon ang imbestigasyon ng pulisya sa dalawang insidenteng ito para malaman kung sino ang nasa likod ng pagkawala ng dalawang biktima at sa pagsunog sa sinasabing sasakyan nito. Marami sa mga Nueva Ecijano ang nais mapalakas ang kani-kanilang holistic wellness ngayong 2025 Year of Wood Snake. Dahil dito ang SM Cabanatuan at SM Mega Center ay nagbigay ng apat na easy tips o paraan para maisakatuparan ito at maisama sa pang-araw-araw na gawain at mga aktibidad. Kaugnay nito, maginhawang makakapili ng produkto ang sinuman sa pamamagitan ng SM Malls online app na siya magiging gabay o paraan para matupad ang pangarap ngayong taon. Una sa easy tip ay ang madalas na pagkilos. Batay kasi sa pag-aaral, ang matagal na hindi pagkilos, lalo na ang matagal na pag-upo, ay may negatibong epekto sa pangkalahatang kalusugan. Sa pamamagitan naman ng Redmi Watch 5 Active mula Xiaomi sa halagang 1,699 pesos, may mabibili para masubaybayan ang pagkilos.
Sinusuportahan din kasi ng Redmi Watch Active ang mahigit 140 workout mode. May otomatikong nagdidetect ng mga aktibidad kabilang ang paglalakad, pagtakbo, pagbibisikleta, elliptical, rowing at jumping rope. Eksaktong sinusubaybayan nito ang buong araw na stress, marka ng sigla at iba pang sukatan sa kalusugan upang matiyak na epektibo at batay sa data ang iyong mga aktibidad sa paggalaw na mabibili sa Cyber Zone sa SM City Cabanatuan at SM Mega Center. Pangalawang tip ay ang paglaan ng oras para sa malikhaing paglalaro. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng pagkakataon na ma-relax at ma-unwind ang isipan. Ang paglalaro ay isa sa mga pinakamahusay at pinakasimpleng paraan upang mabawasan ang stress, mapabuti ang pag-andar ng pag-iisip at hikayatin ang isang pakiramdam ng katuparan. Dahil dito, tumungo sa Sports Zone at samantalahin ang kanilang mga bagong hamon at premyo sa laro. Ang hub ay maaaring maging isang magandang lugar upang maglibang. Pangatlo ay ang pagkonsumo ng masustansyang pagkain na mayaman sa protina at madahong gulay. Ang mga superfood ay mataas sa nutrients at mababa sa calories, tulad ng isang serving ng chicken Caesar salad mula sa S&R New York Style Pizza na halagang 230 pesos. Nakukuha nito ang lahat ng kailangan ng iyong katawan. Sariwa pa at malutong na romaine lettuce at green ice lettuce, hinog na whole cherry tomatoes, julienne carrots na may cold chicken strips, bacon bits at parmesan cheese na inihain kasama ng dressing at crouton. Available ito sa S&R branch sa SM Mega Center. Pang-apat ay ang pagkonsumo ng mga masustansyang rice bowl. Ito ay pinagsamang lasa na puno ng protina na mayaman sa fiber na makatutulong sa pakiramdam na matagal na busog. Nag-aalok ang Kenny Rogers ng mga masasarap na kombinasyon ng lasa para sa masarap na pagkain. Inirekomenda ang high-fiber food kasama ang paboritong inihaw na manok, salad at mga side dish. Available ito sa SM City, Cabanatuan. Isang 48 taong gulang na lalaking gumagawa ng longganisa ang natiklo ng pulisya matapos kumagat sa pain ng otoridad dito sa lungsod ng Cabanatuan. Ayon sa ibinahaging ulat ng Cabanatuan PNP sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Renato Morales, bandang alas 8 kamakalawa ng gabi nang magsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang mga elemento ng Cabanatuan City Police Station sa Barangay Mayapyap Sur na nagresulta sa pagkakaaresto sa lalaki.
Nakabili ang undercover na pulis mula sa suspek ng nasa 20.10 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga naman ng 136,680 pesos kasama ang 1,000 pisong mark money. Sasampahan ang suspek ng paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na kasalukuyang nasa kustodiya ng Cabanatuan City Police Station.